So hello mga kabaro, ito nga pala yung before and after ng small business na inumpisahan ko while on vacation ako last year. So yan, kung mapapansin mo, napaka-simple lang yan. Uh, nag-try ako kasi uh, alam naman natin pagka O F W ka, pag wala kang maliit, kahit maliit na investment, di, uh, yung pera mo laging palabas. Kaya naisipan ko na lang na magtayo kami ng asawa ko na tindahan katulad nito while nakabakasyon pa. And then nakakabenta naman kahit papaano, nakakaraos. So ang kagandahan din nito is nalilibang ka. And then nung time na nakaalis na ako, yan, nag-decide kami na magpagawa na lang ng uh, konkreto kasi dahil na rin sa mainit. Pag mainit talaga is naaarawan yung nagbabantay, pati yung paninda, and especially pag umuulan. So yan, nag-decide kami. And yung asawa ko sa Pilipinas, siya yung nag, uh, suggest ng style ng tindahan. Yan. Hanggang sa every sahod, papadala ko, then continuous lang. Kasi syempre may pamilya na tayo, hindi naman lahat mapupunta sa investment. Kaya dahan-dahan lang. Well, nag, nag-ooperate yung old uh, store. Ayan, yung family ko, halos malapit nang matapos. Yan, napakaganda pa ng view. Especially malapit din kasi kami sa school, kaya uh, napakaganda rin ng pwesto. And malapit din kami sa basketball court. Ayan. While on board ako, nakikita ko yung mga prog- progress. So lalo ako nag lalo ako namomotivate, la, lalo akong nabibigyang buhay ba habang nagtatrabaho kasi nakikita mo yung pera mo is na napu-, mapupuntahan na. Ayan, nakapag-umpisa na silang maglagay ng mga paninda sa loob. Ayan, nakapag-hollow block na, may bubong na. Ayan. So bali yung lumang tindahan niya na lang yung mga tambayan ng mga gustong mamili. Ayan. So habang nagtatrabaho tayo on board, merong, meron tayong hinihintay na invest. Maliit na investment lang siya, pero okay na rin yan hanggang sa matapos na. Konting tiis-tiis lang para sa pangarap.
Yan, napintura na siya. Nag-start na siyang magpintura sa loob. Napalitadahan na. Ayan. Ito na yung tapos niya. Ito na yung nakauwi na ako mga kabaro. Ayan, binibidyo ko siya. Sarap sa pakiramdam na meron kang nadatna na munting negosyo na itayo. Actually, it's hindi siya talaga pang tindahan eh. Pangbahay na rin siya as in. So, ayan yung struktura niya. Ayun yung tin-, ayun yung school. Alright. And then, sana nag-enjoy kayo. Sana nakapagbigay ako ng inspire, lalo na lalo na sa mga first timer dyan. Uh, sinupin niyo yung pera nyo, maigi. At mag-isip kayo ng magiging negosyo nyo in the future.